Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay espesyal ang araw na to para kay Kuya Roel and Miss Reychelle sapagkat sila ay gumala ng walang kasama. Ibig sabihin talagang dalawa lamang sila. Kaya parang maituturing na rin ito na date. Sila ay pumunta sa isang napakagandang tanawin at mas lalo nga ito naging espesyal sapagkat isa't isa lamang ang meron sila nung araw na yon. At wala talaga silang kasama, kaya naman for sure na enjoy talaga ni Kuya Roel and Miss Reychelle ang bonding na ito.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Ang pangalan ng lugar na napakaganda na pinasyalan nila ay Torayog. Talagang na-enjoy ni Kuya Roel and Miss Reychelle ang pagpasyal nila doon sapagkat bukod sa napakagandang tanawin ay medyo wala ding tao doon na talagang na-enjoy nilang dalawa ng magkasama. Grabe at nakakatuwa nga si Kuya Roel and Miss Reychelle sapagkat napakadaming picture ang kanilang ginawa. Tumutungtong pa nga sa mga letters si Miss Reychelle at ganun din si Kuya Roel. Kaya naman kitang-kita na talagang nag-enjoy si Kuya Roel and Miss Reychelle ng magkasama. Natuwa naman ang mga fans nang nakikita na talagang masaya si Kuya Roel and Miss Reychelle sa isa't isa.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Grabe nga ang tawanan ni Kuya Roel and Miss Reychelle. Talagang sobrang na-enjoy ng dalawa ang maikling panahon na pamamasyal nila doon. Talagang wala ngang tao doon na silang naabutan, kaya naman dalawa lang sila na nagbabonding doon. Wala ding tagahawak ng kanilang camera kapag nagpipicture sila. Kaya naman gumagamit lamang sila ng gesture na detector upang maklik ang cellphone nila kapag magpipicture sila. Talagang tuwang-tuwa pa nga ang dalawa at nagtatry pa sila ng jump shot. Napakadaming jump shot nga ang ginawa nila at talagang kitang-kita na tuwang-tuwa si Kuya Roel and Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sulit talaga ang pag-akyat ni Kuya Roel and Miss Reychelle dito. Noong paakyat pa nga lang sila ay talagang nagtatawanan na sila sapagkat sabi ni Miss Reychelle ay parang nakakapagod. Ngunit sabi naman ni Kuya Roel ay hindi naman at parang sisiw lamang ito sa kanila. Kaya natawa naman si Miss Reychelle at sinabi niya na talagang tatawanan niya si Kuya Roel kapag nahingal ito sapagkat sabi niya ay madali lang.
Grabe at talagang pasweet na ng pasweet ang dalawa. Habang nag-jump shot din sila, ay naka-holding hands pa si Kuya Roel and Miss Reychelle. Ibang level na talaga ang kasweetan ng dalawa.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Kasi nung una, kasama po natin ang Edrain. So ngayon po, kaming dalawa lamang po mga kalingap na. So ayan, uh, I'm sure po na mag-i-enjoy po si Reychelle nito. Gaanong expectation mo sa pag-akyat ngayon?
Ano? <laughs> Mapagod.
Pagod. Di naman.
Kasi go.
one twenty <laughs> one twenty-seven steps lang naman yan.
Kasi pataas baga yan.
Pero hindi na yung mag...
Oh, lang.
Oh. <laughs>
Lang. Pag tining, pag naghingal ka ha.
Sige. Challenge ha. Walang hinihingal.
Tara na.
So ngayon, simula. Mamaya na yung tingnan sa taas.
Ka, ilang step na to? <laughs>
<laughs> Wala, hindi na ito nabilang.
Oo nga.
Di okay lang.
Ay.
Malapit na. Wow man. La, ang galing.
Para kang ano?
Ang galing. Uy. One, two, three. One, two, three.
T M G S yan ga. Eh. Eh, over. Galing na Roel. La, ang galing niya. Ulitin, no? Atras tayo. Ay, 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 ay. Yan, nahihilo ako. Tubig yung ulo! Ay, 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 hi tayo, hi. Gimana? Bakit pa ganyan pa? Mamaya magkauntugan pa tayo. Ay, ay, one, two, three. Okay.
Ang isip ko, laman ang bawat panaginip ko. Ikaw lang ang
Hanggang dito na lamang muna ang ating latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!